Enero 29, taong 2024. Ngayong araw, pumunta kami ng nanay ko sa Renelo Salon para magpagupit ng buhok. Naging ugali na kasi ng nanay ko na magpagupit ng buhok bago ang Chinese New Year. Masaya ako kasi pinayagan ako ng nanay ko na gupitin ng mas maiksi ang buhok ko. Nang matapos kami sa pagupitan, tumuloy kami sa Mang Inasal upang bumili ng hapunan. Matagal na din akong hindi nakakatikim ng inasal na manok at natakam talaga ako nang sa bungad pa lang ng pintuan ay nalanghap ko na ang amoy na nilulutong manok. Enero 30, taong 2024. Sa paaralan, nakausap ko ang isa sa mga kaibigan ko na si Sofia. Pinag-usapan namin ang aming mga nakuhang marka sa nakalipas na markahan at kung saang asignatura kami nahihirapan. Nakausap ko din ang aking guro sa English at nagtanong ako ng mga ibig sabihin sa Tagalog ng ilang salitang Ingles. Masaya din ako ngayong araw dahil nalaman ko na kung paano bigkasin ang salitang nakakapagpabagabag at kung ano ang ibig sabihin nito. Enero 31, taong 2024. Pumasok ako ngayong araw sa paaralan. Naging madali ang mga aralin ko maliban sa robotics. Medyo nahirapan talaga ako. Madami kasing coding at kailangan ay tiyak at eksakto ang mga ito para gumana. Mabuti na lang at kalmado ang mga kagrupo ko, kaya naitawid namin ng maayos ang aming gawain para sa araw na ito.